Lahat gagawin natin sa pamilya natin. Handa natin isugal ang buhay natin para sa pamilya natin. Pero eto ngayon yun. Kaya natin gawin sa pamilya natin yun. Pero marami sa ating mga Pilipino ang hindi naman kayang gawin papaano pahabain yung buhay nila. Gandang araw po, ako po si RP na GYM Depot. So kagaya nung narinig nyo, ako ang pinakamalaking motivation ko talaga bakit ako nagsimula sa gym business talaga kasi is kulang na kulang yung pera namin. Pera ko. As a single parent, para buhayin yung dalawang anak ko. Yung anak ko at that time is isang 6, isang 3 years old. So, may negosyo ako pero kulang na kulang yung pera ko. Kaya ginawa ko, nagtayo ako ng sarili kong gym business. So yung kauna-unahang gym business ko, sa bahay ko lang, 30 square meters. Habang mapapanood nyo to, makikita nyo kung gaano kaliit lang. So malaking bagay sa akin ngayon na kumikita yung gym business ko. So wala, nabawasan yung financial problem ko dahil sa gym business ko. So yun yung sinasabi ko na sobrang hirap ng mga panahon na yon na kaya kong isakripisyo lahat para sa mga anak ko. Pero ito yung natututunan ko. Papakita natin yung picture ko nung panahon na napabayaan ko naman yung sarili ko. Tumaba talaga ako. So naisip ko, at that time, nung namomroblema ako para sa mga anak ko, ginagawa ko lahat para sa kanila. Pero hindi ko na-realize na dapat pinapahaba ko rin yung buhay ko kasi hindi lang kasi kailangan ng mga anak mo, ng pamilya mo, na nakakapag-provide ka ng finances para sa kanila po. Kasi mas importante na mabubuhay ka na mas mahaba, di ba? So, ako bilang negosyante at that time, ang goal ko kasi is kumita ng pera para mai-provide ko sa pamilya ko. Pero hindi ko na i-consider na dapat pala mas mahaba yung buhay ko. Which is, nandoon na ako ngayon. Kasi pansinin niyo yung before and after na picture ko. To sobrang, sobrang taba ako talaga. Versus sa ngayon na katawan ko, ang laki na na pinagbago ko. Pero ito, ang naging goal ko kasi doon, hindi para gumanda yung katawan at makapagsuot ng maayos. Bonus na lang yon. Ang ultimate goal talaga nun is gumanda yung health ko, humaba pa yung buhay ko. Kumbaga, mas mahaba yung buhay ko, mas mahaba yung quality life na maibibigay ko sa pamilya ko at mai-provide sa kanila yung pangangailangan nila. So, gusto ko na sana I hope may ma-encourage ako dyan ng mga may-ari ng gym, may mga may-ari ng ibang businesses na alam ko hindi ko tinatawaran yung kakayahan nyo, yung kagustuhan nyo mai-provide para sa pamilya nyo. Kagaya ko, sabi ko, alam ko na kayo man ay handa na ibuwis yung buhay nyo para sa pamilya nyo. Kung handa kayo na ibuwis ang buhay nyo para sa pamilya nyo, dapat i-consider nyo rin na mapahaba yung buhay nyo. Yung una kasi, parang mamamatay ka para sa pamilya mo eh. Pero instead na ang mindset natin is kailangan mamatay para sa pamilya, mas kailangan mong mabuhay ng mahaba para sa pamilya. Kasi ito Ito, personal, ano ko ulit to, personal na experience ko to. Yung tatay ko, ginawa niya lahat talaga para sa amin. So, at that time, ng kanyang pagkamatay, judge po siya sa NLRC, yung mga labor cases. Hindi ko talaga matatawaran yung ginawa talaga ng tatay ko. Sobra talagang paghihirap yung ginawa ng tatay ko talaga para sa amin. Kasi may panahon at the age of parang 50 o 45, na-stroke siya. Pero nung na-stroke siya, paralyzed yung kalahating katawan, abogado pa rin siya at that time, so nagtatrabaho pa rin siya kahit na na-stroke siya, nagnonotaryo siya, etc. etc. Tapos at the age of 50, naging judge naman siya sa NLRC. So ginawa niya naman, kumbaga, ginawa niya lahat para sa amin. Pero eto ngayon yun. Although kinonsider ng tatay ko na magsakripisyo talaga para sa amin, hindi naman niya na-realize na dapat alagaan niya yung sarili niya. Hindi niya naalagaan yung sarili niya. Tumaba siya, nagkasakit siya, so maaga siyang namatay, 62 years old. 62 years old. So, pero malupit nito, hindi lang sa 62 years old siya namatay, 5 years siyang naratay sa pagkakasakit niyang yun. So parang 58, 57 years old, na-stroke siya uli. So yun yung ibig ko sabihin, na kaya natin ibuwis para sa pamilya natin yung buhay natin, pero hindi natin minsan na i-consider na kailangan natin mapahaba pa yung buhay natin. Hindi kailangan mamatay kaagad para sa pamilya eh. Kailangan natin mapagplanuhan yan para rin sa pamilya. And speaking of that, meron tayong proof of completion dito kay Sir Justin Frias ng Capiz sa Iloilo. So ito, i-deliver natin itong mga gamit na to para kay Sir Justin. So kung makikita nyo, kalas-kalas na siya, tapos may mga karton na kasi para hindi siya matagalan sa, para pag dineliver siya, hindi siya ma-damage, para hindi siya ma-damage sa barko or sa truck. So bago natin i-deliver yon, nilalagay natin sa mga karton. Plus, kung di kayo familiar sa paano mapapadala yung mga gamit na yan papunta sa destination nyo, kaya namin i-provide yung logistics kasi sanay na sanay na kami makapagpadala ng mga gamit sa kung saan lugar sa Pilipinas. So mabalik tayo doon sa topic natin. So wag natin kalimutan, kung kaya natin na i-provide lahat para sa pamilya natin, kailangan i-consider din natin na hindi lang yung mamamatay tayo para sa pamilya ang i-consider natin. Mas dapat i-consider natin na kailangan natin mabuhay ng matagal, healthier para sa pamilya natin. At paano mo gagawin yun? Kailangan mo umpisahan sa sarili mo yun. Umpisahan mo sa pagkain at sa pagpunta sa gym. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.